Check natin. Yan. O, yun na. Okay na yung na-edit na natin yung copyright natin. So pwede na natin i-republish. So kapag naka-receive kayo ng copyright, meron kayong option. I-edit nyo yung video, i-blur nyo yung mga pictures or video, or pangatlo, pag ayaw talaga is delete. Pero pwede naman pang gawan ng paraan. Samahan nyo ako kung kayo paano tanggalin o gawan pa ng paraan yung video nyo na matatanggal yung copyright. Isang maganda at mapagpalang araw sa lahat nga nasubukan mo na rin bang na copyright, which is gumamit ka lang ng portion ng ibang content creator na which is claim na ikaw ay copyright, na dapat ay i-delete mo na yung video. Pero pwede mo pang gawa ng paraan yan kung gumamit ka lang ng content ng ibang content creator. So samahan nyo ako dahil susubukan natin kung pwede itong paraan na to. I-trim natin yung portion na ginamit ko sa nung nagkaroon ako ng copyright kasi naka-receive ako ng notification. So para mas maganda, dito na lang natin gagawin sa laptop. Dito ko na lang gagawin. Mas madali dito sa laptop na gawin. Na kasi nagkaroon ako ng ineligible. So i-trim natin yung videos na ginamit ko para sa ganun masubukan natin kung maging okay o hindi. Let's go, samahan nyo ako. Yan, ipapakita ko lang. Yan. Ito yung videos na i-trim natin kasi nagkaroon ng ineligible. Please support my channel, like, share, and subscribe. At pakipindot na rin yung notification bell para updated kayo lagi pag meron akong mga bagong videos. Thank you! Na i-check muna natin sa ating the YouTube Studio. Kapag pumunta ka dito sa may copyright, okay, removal request. Kasi may nag-request na nga sila yung may-ari ng video. Tapos punta ka sa baba, video list. Yan. Ito yung video na gusto nilang tanggalin. So ang gagawin natin yan is tatanggalin natin yung portion na nagamit ko para sa ganun matanggal yung copyright claim nila ng may-ari ng video na yun. So andito na tayo sa ating YouTube Studio. Pumunta tayo sa may customize channel. Hintayin lang natin.
Then after that, punta tayo dito sa my content. Kaya ito yung video na ano natin. Pero bago ang lahat yan, dapat to kailangan nyo ng i-private. Okay. So, dahil ito yung tatanggalin natin, which is, this is naka-private na to. Okay. So, i-click lang natin tong video natin na to. Tapos, andito na tayo. Punta tayo sa may left side editor para i-edit natin. So, ayan na yung video natin. Ang gawin natin dito, i-play natin para makita natin kung saan tayo hihinto. Pero ang bago lahat, ito yung trim cut. Okay, click natin yung plus. Tapos, add new cut. Okay. Yan. So, itong makikita mo itong red na to. Kapag i-ano mo yan, in between, yan muna, dito tayo magtatanggal sa gitna ng red. Pero i-play muna natin para alam natin kung saan tayo mag-kakat.
In Sham Shui Po.
Anim na kababayan natin sa Okay. So ito na, ito yung una nating i-trim. Kasi nga ito yung nagamit kong copyright. Almost 21 seconds. So ito na yung unang nating tatanggalin, i-trim. Itong between ng red. Ito siya, almost 21 seconds, 20.29. So ang gagawin natin dyan, may check dito, i-check lang natin o kaya sa taas. Okay. So cut 1. Okay, i-check lang natin. Okay, after that, ito na yung matatanggal banda rito. Then punta tayo na save. Then it's a confirm changes. Okay, once your edit are applied, <clears throat> they will be permanent and can't be undone. You can still retrieve your original video with the Google Takeout. Okay, so kailangan natin tanggalin. What to expect? It might be take a minutes to hours for your changes to apply. During the processing, viewers will see the current video. Pero naka-ano naman yan, naka-private na. Video editing will be unavailable. After the edit is successfully applied, will update the visibility or monetization video restriction. Okay, after that mag ano kung hindi na restriction. So i-click lang natin to, confirm changes. So yan na, ano na siya, nagkakat na yung video. So hintayin lang natin. It will take yung pagkasabi kanina. So it takes 7 minutes. Okay, so hintayin lang natin maya maya.
So ito siya, na-edit ko na, pero meron pa rin ang kailangan natin tanggalin.
Anim na kababayan natin sa bansang Hong Kong inaresto.
So papakita ko sa inyo ulit.
Hong Kong.
Dahil sa portion na to, meron pang akong dapat tanggalin at saka i-blurred. So dahan-dahan natin. Again, dito tayo ulit. <clears throat> Then new cut. So dito tayo magtatanggal. Okay. Kailangan natin tanggalin itong portion na to. I-check nyo lang kung ano yung dapat yung tanggal. Pwede nyo i-adjust dito sa red. Ayan. Hanggang dito. Pwede nyo i-atras kung hanggang yan. Or pwede nyo munang i-play para sa ganon eksakto yung maikakat. Okay, katulad nito.
Options because.
Okay, so i-ano ko muna to. So ito yung pangalawa natin tatanggalin. Okay, tutulad ng unang process natin, eh, na-edit fit na natin yung video, tapos click natin itong check dito. Okay, check dito sa baba. Okay, click natin ulit. Then dun sa right top, makikita mo yung discard changes or save. Save. Click natin yung save. Okay, the same. And will I acknowledge that these changes are permanent? Okay. So confirm lang natin. So yan, nagpa-process na ulit. Hihintayin natin. It will take times again. Kailangan talaga patient. Okay. Pwede naman talagang yan, it takes 6 minutes. Okay. So ayun, tapos na nag-process. Before natin check kung meron pa pang problema, ay gusto ko na ipakita yung na-receive kong email galing kay YouTube. Ito siya. Video cannot be monetized, viral ang anim na Pinay OFW Hong Kong, babala ito sa mga kababayan natin. Which is, ayan, hi Ronnie Motilla Vlogs, yan. Copyright contents have been detected in your video, viral. Ang anim na Pinay OFW sa Hong Kong, babala sa mga kababayan natin. Okay, so video visibility not impacted but you cannot no longer monetize. Okay, so this copyright owner now either monetizing it or receiving analytics about it. This not copyright strike, so it does not affect your channel. So yun nga yung gagawin natin. So natanggal na natin yung clip na ginamit ko. So pwede na natin i-check. Ngayon, kapag may problema pa rin, <clears throat> makikita nyo itong mga pictures na to. Pwede nyo rin i-blurred. Okay, just ganun din. Pag click nyo to, blurred, plus nyo rin. Meron din itong option na to kung ganun din ang gagawin process niyan. Which is, ngayon, titingnan muna natin kung naging okay siya. Dahil dito na siya, pumunta tayo sa may copyright. Okay, para makita natin kung okay na siya o hindi.
Ayun, so naging okay na siya. Video copyright, what happened? No copyright issues were found to your video channel. Your channel isn't affected. So visibility, there are no visibility restriction, monetization. So it means okay na siya. At pwede rin natin tignan dun sa may YouTube Studio natin. At ito na siya. Kikita nyo, kanina naka-red to, ngayon green na. So it means okay na siya. Kaya ganun lang yung kapag nakaka-receive kayo ng copyright, which is hindi naman ano yung violation kasi gumamit lang kayo ng clip, ay pwede nyo i-edit. Ngayon, back tayo ulit, tulad ng sabi ko. Pag ngayon, pag hindi pa okay yan, is open nyo ulit to. Yung tulad ng sabi ko, i-blur nyo lang yung iba. Para sa ganon, kung let's go. So, tulad ng sabi ko, pag halimbawa ito, isa meron pa rin problema, i-blur nyo lang to. Okay, i-try lang natin, pero hindi natin isi-save. Pag blurred, punta ka dito, add blurred, custom blurred. Okay. Nasa sayo na kung oval o rectangle yung gagamitin mo. Example, rectangle lang tayo, okay? So, i-click natin to. So, andito na siya sa gitna, ito. Yan, i-adjust nyo lang kung anong gusto nyong i-blur dyan. Okay. Yan, kung gusto nyong i-blur lahat, pwede rin. Oh, di ba? Yan yung pag-blur-blurred. Kung mayroon pa rin talagang problema na which is ayaw yung i-delete, yan yung isang pamamaraan. So ito siya, ito yung adjustan nyo. Yan. Tapos nakikita nyo sa baba, ito yung pula, ay itim, sorry. I-adjust nyo lang yan. Kung hanggang kailan yung gusto nyo i-blur. So same din, isi-save nyo dyan. Then it take times also. I-adjust nyo lang yan. So dahil hindi naman kailangan ito, discard ko na lang to, changes. Okay, so yan na. So okay na. Na ano na natin, na tanggalan natin yung issue natin regarding sa copyright. So ayun, na-fix na natin yung issue natin regarding sa copyright. So kapag kayo ay naka-receive ng email na which is ang alam nyo ay pwede nyo namang i-edit yung video na ginamit nyo, pag gumamit kayo ng clips ay pwede nyo gawin to. Pero kung talagang tingin nyo ay hindi na pwede, ay i-delete nyo na lang yung video kaysa naman makopy strike kayo. Kasi gumamit ako ng clip dahil ang ginawa kong content is video reaction. At saka sana babala din sa mga kaibang kababayan natin na mag-ingat sa mga yung video na ginamit ko about sa dentist service sa bansang Hong Kong. So okay na siya, pwede ko nang i-public ulit. So ganun lang mga kababayan, mga katulad kong nagsisimula dito sa mundo ng social media kay YouTube, pwede nyo rin gawin yun kung kayo sa inyo nangyari yung katulad ko na naka-receive kayo ng email, notice, notification na yung video na yun ay may problema, copyright. So tulad sabi ko, recap lang tayo, dalawang option lang pwede nyo gawin. I-edit nyo yung video, tanggalin nyo, i-blur nyo yung picture kung yun ang kinakailangan, at saka yung sounds pwede nyo rin din palitan. Pagpunta kayo dito, maraming mga option yan. Mag ano na lang kayo dyan, pag-aralan din. So napapag-aaralan din naman yan. So okay na, pwede ko nang i-publish to. So maraming maraming salamat sa iyong pagsama. Ako pala ulit si Ronnie, isang OFW dito sa bansang Kuwait. Have a nice and great day to all of you. Ronnie Motilla Vlogs. Like, share, and subscribe. At kita-kits sa mga sunod kong videos. Again, good day to all.